Mama! Yes, give the man.
Uy! Ang kapal ng mukha mo, dinala-dala kita dito, tapos sinama-sama ka namin, mambababae ka lang.
Huh?
Parang wala naririnig, boy ah. Ay, ako naiinitan na talaga ako sa'yo.
Who are they? Who are they? Are you?
Ah, ngayon, who are you? Hindi mo ako inalalayan ng ganyan, bakla ka. Tinutulak-tulak mo pa ako.
Just move to the, ano, here, here, there.
Ah, parang wala naririnig, boy ah.
Oh, slowly, slowly.
Wow, slowly.
Oh.
Nag-i-English pa.
Slowly.
Samantalang dun sa bahay, binibisaya mo ko.
Wow! This is the main road. This is Quiapo.
Ay, ang saya! Ayos ah, tinatawan-tawanan mo pa ako ah. Ang kapal na mukha mo talaga.
Wow! They're so noisy here.
Wow, wala naririnig. Uy, kalbo. Umuwi ka na kaya?
Uy! Uy! Andiyan ka pala!
Punta ka lang dito para mambabae.
No, that's not true.
Ito naman si girl, feel na feel.
Labi.
Tingnan mo.
Bakit ba?
Tinatawanan pa ako.
Oh, slowly, your head, your head, your head. Slowly.
Wala ka pala eh. Lakas naman nito ni Pacboy.
Maka-slowly, hindi naman naabot dito.
Watch your head, watch your head. Watch your head.
Wow, hindi naman umuulan. Ayan na, sige, masagasaan ka sana. Ay, kala ko ano date mo? Si
Mama mo ng mama. Diba?
Mother pala ni
Yan.
Wala si Mannequin, di ba?
Manikin.
Oh.
Oh, kami muna mag-date.
Tirador ka pati nanay, tirador ka pati nanay. Sinasabi ko sa'yo.
Kami muna mag-date.
Pag wala kang budget, sa nanay ka nagpupunta.
Wala si Mannequin. So, masaya kami.
Saya-saya mo.
Kami muna mag...
Ah, kaya pala kumpleto na yung damit mo ngayon. May damit ka na, alam ko na.
Bakit?
Tapos eto.
Ay! Alam niyo ba sino may bigay nito?
Oh.
The one and only.
Kaya pala nagpapalakas ka.
The one and only. Mama!
Si mama pala ang nagbigay.
Tapos from head to toe, bago yung damit mo.
Grabe. Ano to? Silver ba yan?
Huh?
Silver to?
No!
Ay, ano yan? Ano yan?
Don't touch it.
Ano yan?
Only Mama can touch it.
Ano yan?
Ah, okay. Ano yan?
Ano yan?
Huh? This is platinum.
Ay, platinum!
Oh! Wow!
Wow!
Pawnable to? Nasasanla yan?
Yeah.
Eto, nasasanla.
It's the most... No. <laughs> It's the most highly...
<laughs>
Basta.
Ano ka ba? So, syempre, eto na yung third day, third day?
Yes.
Third day natin dito sa Japan. And syempre, patuloy pa rin tayo sa paggala at nandito na tayo sa dulo ng Ueno. Let's go!
Dulo ng word.